So yun po mga kalingap, at isang mapagpalang araw po ulit sa ating lahat. At uh, lilipat po ulit tayo sa kabilang bahay naman. Yan po mga kalingap po, ang ganda oh. Ang ganda ng mga view po dito. Bulubundukin. So lipat po tayo dito. At uh, sana may tao po dito.
Kalingap Torak bilang scouter po ng Jinsan Mindanao. Palakpakan po natin.
So yun po mga kalingap, at uh, <clears throat> punta po tayo dito sa kabilang bahay. Magkakatabi lang po mga bahay-bahay po talaga dito. Ay, sa ate, tuloy na po kami ha.
Mm. Tuloy lang.
Yan. Tatay, may padala po kayo para po sa inyo. Yan, bigas.
Salamat po.
Ayan po, ay galing po kay Ma'am Claire.
Mm. Salamat po, Ma'am Claire.
Ano, ano masasa... Ayun. <laughs> Anong pangalan niya po?
Cedra po.
Ah?
Cedra.
Cedra.
Mm.
Uh, kayo po ay uh, Tibuli o Blaan? Halo.
Halo.
Hmm, halo po sila dito mga kalingap.
Mm.
At, uh, yung mister mo?
Mm, wala dito.
Ah, wala rito yung mister niya. Nasa trabaho.
Mm.
Tapos ito yung anak mo.
Yes.
Yan. Anong pangalan mo?
Nang kita mili ay ko. Uy, ang mili dia diri.
Ah, anong pangalan mo?
Anong pangalan mo daw?
Ah, Gia. Ah, ang ganda pangalan niya, Gia.
Maxi.
Ilan anak mo?
Isa lang.
Ay, isa lang.
Mm. Mm.
Hmm, bakit isa lang?
Mm, mahirap ang buhay ngayon.
Ba <laughs> Nagbabudget sila, pati sa anak binabudget din po mga kalingap.
<laughs>
Pero maganda yan kasi uh, mas maganda rin po kasi pag yung malaki na yung anak bago masundan.
Yeah.
Yan. Eh, ito, ito isa lang yung
Saan ang mama mo?
sinasaway niya. Yan, isa lang.
<laughs>
Hmm. Bali, ito po mga kalingap yung bahay po sila talaga nila dito. Mababa lang talaga yung mga yero. Ma lahat po dito bahay kaya ito po mabababa, pero malamig po kasi sa lugar po nila. At saka dito rin po yung kalan po nila mga kalingap po.
Hindi lang.
Yan.
Hindi.
Ang haba naman ng panggatong niyo.
<laughs>
Ang haba ng panggatong mga kalingap, pambira.
Na, pang
<laughs> Hindi pa naputol yan?
No, hindi pa.
Ah, hindi pa. Kala ko ganyan na. <laughs>
<laughs>
Hmm. Maganda tong bahay po nila mga kalingap, maayos. Hmm.
Ayos, pero bangin dyan sa kabila.
Ah, kulang lang po dito mga upuan yan. Ang ganda natin, ikaw yon?
Hindi.
Sino yun?
Bayaw niya yan.
Bayaw.
Ah, Jinky.
Hmm.
Yan.
Asawa ng kuya ko.
Asawa ng kuya mo.
Mm.
Hmm.
Tapos dito rin sila nakatira.
Hindi, sa Malakas.
Malayo yan.
Sa Gensan.
Ah, sa Jensen.
Mm. Nagtrabaho.
Pareha sila.
Mm.
Maganda rin yun, nagtutulungan din sila mag-asawa, no? Pero ito siguro dati balkonahe ito.
Mm.
Mm.
Bal bal balkon noon.
Oo.
Tapos sa uh, dinugtong na lang.
Mm.
Yan.
Para may maupuan.
Oh, para may maupuan.
<laughs>
Maganda tong bahay po nila mga kalingap, kahit na ganito po, napakalamig po tong area po nila, tong bahay po nila. Lahat po sila ng uh, ganito po yung uh, dingding, karamihan. Uh, kawayan na biyak-biyak. Yan. Pero sabi po nila, mas matibay pa to sa sawali, no?
Mm.
Mas matibay pa daw po to sa sawali.
Kasi, sige na, huwag mo na kasi.
Tsaka ganito rin po yung uh, ano nila, yung sa'yo, ganito din ba yung kahoy sa'yo?
Mm.
Buyo, buyo.
Mm.
Buyo, buyo ang kahoy. Matitibay yung mga kahoy na yun, matitigas. Hanggang sa bubong, yan din po ang ginagawa nilang pamakuan.
Hmm. Sa kumain. <laughs>
Kumain na kayo?
Oh, tapos na.
Anong alam niyo?
Hmm. Ito lagi na.
Sayang, hindi ako nakahabol ah. Da dapat nakika... Di tayo, dapat inagaan natin para dito tayo kumain kanina.
<laughs> Upo, upo lang.
<laughs> Diba, masarap yung upo. Hmm. Maganda tong ano po nila. Yan, may half na cement na rin po dito. Yan. Latagan lang po ito ng linoleum. Malinis po ito mga kalingap. Lin uh, linoleum pong kulang po nito.
Suma, sublikis.
Maganda na. Ito po. Yan. So, may ilang, ilang metro lang po ito mga kalingap.
Gusto niya kuya.
Pag nailatagan.
Mm.
I-download siya pa.
Ah.
Sige.
Come on,
Tayo mo tayo dito. Uh, sige po mga kalingap, at uh, hanggang dito lang po ang ating uh, vlog kay ate. At kung
Mm.
Mabay kita.
sakasakali po na may biyaya, makabalik po kami dito sa inyo.
Mm.
Sige po.
Thank you po.
Sige po, bali, uh, patuloy po natin suportahan.
First time namin na may nagbigay sa amin ganito.
Hmm? First time nyo?
Oo, oo.
Bakit?
Ewan ko. <laughs> Hmm.
<laughs> First time pala nila, first time pala nila na makatanggap ng ganito mga kalingap.
Kaya maraming salamat talaga sa blessings.
Hmm, wala anuman.
Mm.
Yan po ay galing po yan kay Ma'am Claire.
Mm.
Patuloy pa, tsaka siyempre po mga, mga kalingap, patuloy po natin suportahan si uh, Val Santos Matubang, atin na vlog, Kalingap Rab. Siyempre nyo, abang lingkod, Kalingap Turak. At ang buong uh, team Kalingap, suportahan po natin. At God bless po sa ating lahat. Bye-bye po.
Bye-bye. <laughs> Thank you po.
Wala pong anuman.
Mhm.